Naman na bibiling ano, puto. Tikman natin yung lasa ng puto na to. Ay no. Ano yan? Eggsy. Eggsy, oh, eggsy. Ayan oh guys, oh. Oo. Paano na naman kaya to? Ano naman tong ating ina-unbox? Pagkain na naman, magaling kay. Uy, salamat sa sponsor, ah. Tiga, tayo man. Nagbigay na naman po sila ng pagkain. Ano? Ayaw na naman pabukas. O, ayaw na naman magpabukas. Sa muna. Ayan guys, oh, unboxing. Ano kaya laman nito? Laman itong. Okay, alamin natin kung ano yan. Wow! Ooh, ang sarap naman yan, oh. Umuusok-usok pa. Iba't ibang klase ng ano, luto ng puto. Ayan, guys, so makikita nyo, umuusok-usok pa, oh. Salted ube. Salted ube. Corn cheese. May cheese oh. Muho. Sarap po. Wala lang dyan yung atsuhi pito. Ganyan mga flavor, oh. Handmade puto, made fresh daily, one of the fine experience, enjoy taste. Remember savor memories. Wow. Siguro pag kinain natin to, okay na, sa bahay kay. Ang sarap, oh. Guys, tara mamaya eh. Kakainin natin, ah. Tingnan natin guys, puto, ito na. Tikman na natin. Na, kain na, kain na. Ano pa tayo, kain na pa tayo. Kain na.
Pwede naman mag
Eh, sarap.